Sunod-sunod ngang nahinog ang mga bunga ng langka namin. Kaya naman, iba't ibang mga pagkain may sahog na langka ang aming niluto. Unang-una na nga dyan ay ang langka jam or ang minatamis na langka, at ang biko, at higit sa lahat ay ang bilo-bilo.
Mabango.
Syempre, mawawala ba naman ang bilo-bilo? At meron ding turon with langka. Tuwang-tuwa nga ako sa langka namin na to dahil hitik na hitik ba naman sa bunga. First time niya lang kasing mamunga ito. Noong nakaraang taon, namunga din siya pero nalagas lahat, walang natira. Ayan, kita nyo naman ang lalaki ng bunga niya, tapos kumpul-kumpul talaga. Puro dito lang sa baba yung bunga niya, sa taas wala siyang bunga. Yan yung unang bunga niya na nahinog, tapos medyo nasisira na yung kanyang taas kasi siguro sa sobrang init.
Excited.
Excited nga akong pinitas ito dahil gusto kong tikman kung matamis din ba yung bunga niya katulad ng isang langka namin. Isa pa, nakakamiss din naman kumain ng langkang hinog kasi seasonal lang din naman yung pagbunga ng langka, 'di ba? Ito talaga yung masarap dito sa probinsya kapag may sarili kang tanim na puno, hindi ka nabibili ng mga prutas na kakainin mo. Kapag binili mo yan sa palengke, ang isang hiwa na ganyan na langka, naku, mahal na yan dun sa palengke. Tapos hindi pa masarap yung pagkahinog niya. Ayan, ang unang luto nga na ginawa namin dito sa langka ay langka jam. Ayan, si nanay na ang nagluto niyan kasi umalis kami. Kaya pagdating namin, luto na. <laughs> Minamatamis na ni nanay yung langka. Ang favorite ko talaga dito sa langka jam, yung pinapalaman dito sa Monay. Kayo rin ba? Na-try nyo na rin ba magpalaman ng langka jam or minatamis na langka sa tinapay? Tapos with kape. Ay, ang sarap talaga niyan mga kaprobinsya. Pwede rin itong ilagay sa halo-halo at saka sa ice candy. Naku, ang sarap ng ice candy kapag langka flavor. Alas 4 na nga pala yan ng hapon mga kaprobinsya at kagigising ko lang. Kagigising ko lang. <laughs> Ayan, tapos nung mga sumunod na araw, siguro after 3 days, ayan, may nahinog na naman.
Wow.
At hindi lang isa, tatlo pa.
Sabay-sabay na sila nahinog.
Sabay-sabay na sila nahinog. Sakto naman na namasyal sila ate kasama ang pamilya niya. Kaya ayan, mabuti na lang at namasyal sila. Kung hindi, baka kandakabag kami kakakain ng langka na yan. Kapag pa naman langka yung kinain mo, naku, pati ihi mo, amoy langka talaga. Hindi naman namin lahat kayang ubusin tong mga bunga ng langka na to. Kaya yung iba, pinamimigay din namin dito sa mga kamag-anak namin, sa mga pininsan namin na malapit dito sa amin.
Nakuha ka na.
Tapos yung iba, dinadala ko sa bayan dun sa biyanan ko kasi gusto din nila yung hinog na langka. Yung buto nga pala nito mga kaprobinsya, nilalaga din namin. Hindi ko ba alam sa inyo kung nilalaga nyo rin yung buto ng langka. Kasi dito sa amin, nilalaga namin siya. Para siyang mani kapag nalaga na, yung lasa niya parang maning nilaga. Ganun. So ayan, ang lulutuin naman namin ay biko with langka flavor.
Ang latik.
Ayan, nakatikim na ba kayo ng biko with langka flavor mga kaprobinsya? Ayan, muntik pa nasunog yung aming latik kasi ang lakas ng aming apoy.
Hindi siguro.
At ang gagamitin nga pala naming asukal dito mga kaprobinsya ay mascovado.
Okay.
Ayan, galing pa ng Aklan yata ayan. Pinabili ng nanay ko dun sa kapitbahay namin dito.
Uy.
Yan, with langka flavor. Ang sarap nito mga kaprobinsya. Ang bango-bango.
Langka flavor ang ating biko.
Mabango na yung Biko Plus. Mas mabango pa dahil may langka. Ang sarap.
Maraming ano?
Join force.
Buti na lang di masyadong marami yung sunog.
Tapos binibigay yung ano.
Ayun, nakaangat na. Kalan.
Wait lang.
Yan!
Delikado.
Isang buo.
Yeah! O, di ba hindi siya ganun ka ano?
Pati tutong na yan.
Katutong. <laughs> Wala mo, walang uling ha.
Tada! Eto na ang biko with langka flavor. Naku, amoy pa lang, nakakatakam na. Ang sarap nito sa kape mga kaprobinsya, lalo na kapag kinabukasan mo siya kakainin, yung malamig na siya tsaka matigas na yung pagkakabiko niya. Sarap. Hindi ito masyadong matamis kasi nga mascovado yung ginamit namin, tapos dinagdagan lang namin ng konting asukal. Ayan, at dito naman tayo sa bilo-bilo. Ayan, mga sumunod na araw may nahinog na namang langka. Ayan, hindi naman sabay-sabay as in sa isang araw na hinog yung aming langka. Iba-ibang araw din yun mga kaprobinsya. Ayan. At bilo-bilo naman yung niluto namin. Naku, masarap talaga tong langka sa bilo-bilo. Ang daming langka, mas lamang na yung langka kaysa dun sa glutinous rice na binilog-bilog namin. And eto na yung last recipe na may langka flavor, ang turon. Ayan, masarap na yung turon kapag plain lang siya na saging, pero mas masarap kapag may langka. Ayan, natry nyo na bang magluto ng turon with langka mga kaprobinsya? Naku, ang sarap nito, lalo na kapag matamis yung langka. Hindi ko na nga pala niluto yung langka dito mga kaprobinsya, kasi maluluto din naman siya kapag niluto yung saging or yung turon. Ganitong mga merienda talaga yung masarap sa probinsya. Ay nako, ang sarap talaga sa probinsya. Kayo ba mga kaprobinsya, anong recipe ninyo sa langka? Share nyo naman. So yun lang for today's video. Salamat sa panunood. God bless everyone. Babush!